Nakatikim at nakasubok na rin ba kayo ng sinigang na puso sa saging mga kailongga?
Isa
Isa rin po ito sa recipe na paborito po naming mga Ilonggo.
pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, meron nga po pala tayong nag-iisang puso po ng saging.
meron noong
Noong nakaraang araw pa nga ito mga kailongga.
kaya
Kaya nga po ito ay hindi na nga po ito presko.
pero
Pero ayos nga lang po ito mga kailongga dahil pwede pa naman itong lutuin.
bali
Bali, hiniwa-hiwa ko nga lang ito sa katamtamang laki ito mga kailongga. At pagkatapos nga po niyan mga kailongga, syempre hugasan na rin po natin ito ng mabuti.
ah para
Para naman ho, mawala-wala kung ano man po mga kumakapit dito.
ga
Gagamit po pala tayo ng karneng baboy dito mga kailongga. Bali, nilapuhan ko nga po pala ito mga kailongga. Hindi ko na nga po pala ito naipakita.
hindi dito
Ito nga po, slice na rin po natin ito. Syempre, nakadepende na rin po sa inyo kung gaano nga po kalaki itong pag-slice.
gas
Gagamit na rin po tayo dyan ng mga laman. Dahil wala pa po tayong nabiling sibuyas.
as ab
Abay, walang problema kahit wala pong sibuyas mga kailongga dahil maluluto din naman ito.
syempre
Syempre, hindi naman po kami maarte kung ano po yung meron sa kusina, ayun nga lang po muna.
pag
Pagkatapos ko nga po itong igisa itong ating pong mga laman, syempre, sunod na rin po natin itong karne po ng baboy. Ali, paghalu-haluin lamang natin ito mga kailongga.
syempre
Syempre, ilalagay na rin po natin dyan yung mga pampalasa. Tulad nga po nitong asin, paminta at magic sarap.
mag
Maglalagay na rin po pala tayo ng tubig na hanggang liig, char. <laughs> Eh alam mo naman mga kailongga, yung mga tao dito pasabaw. Masarap naman po talagang ihigop ng sabaw mga kailongga, labi na kung taglamig.
ang
Sarap po kasi niyan ihigop-higop mga kailongga.
gay
Ay aga tagi, tita na init diri subong sa amon.
dito
Dito tana sa Luzon ay perte tana ang ulan.
at
Dito nga po mga kailongga, syempre tatakpan na lang muna natin ito.
ay
Maghihintay na naman po tayo ng ilang minuto para maluto po ito.
kalipas
Pas nga po ng mga milyong taon, agay ah. <laughs> Siyempre, magdadagdag na rin po tayo ng sampalok.
kun optional
Baga itong sinigang. Optional nga lang po kung meron nga po kayong sampalok mga kailongga.
eh
Kung wala, eh pwede naman po itong sinigang. Para naman meron pong kilig-kilig.
para
Charot.
at
At dito nga po, maghihintay na rin po tayo ng ilang minuto. Kalbukalon gamay.
syempre
Siyempre mga kailongga, ready to serve na nga po ito.
at
At eto na nga po mga kailongga, luto na nga po ang ating ulam for today's videos.
nak
Nako, maraming bahaw na naman ang bububungkag nito mamaya. At sigurado nga po akong patidukot. Ubus!
char
Char, lumabas ang pagkatikalon. <laughs> At kung nakabot at napanood mo po ang videong ito mga kailongga, huwag mo na rin po sana akong kalimutang i-follow po dyan.
huwag paki
I-share na rin po sana ng atin pong mga video para naman ho sa more content na atin pong gagawin.
pas ag
Garay mga kailongga, manamit gid! Tara mga kailongga, lamon na po tayo.
tara syempre
Siyempre, habang po tayo ay kumakain, siyempre magpapasalamat na rin po tayo doon sa mga nagfa-follow, nagla-like ng Atin pong Facebook page.
syempre
Siyempre, ganun na rin po sa mga nagre-react, nagko-comment, at nagsishare ng atin pong mga videos. Dahil kung wala po kayo, eh syempre wala din po tayo dito ngayon.
Das. An.
At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us!